Minsan, kahit gaano ka kabait, may mga taong hindi mo naman ginagalaw, pero pilit ka pa ring ibinabagsak. Ang mas masakit pa, yung mga ngiti mo pinaghihinalaan at yung kabutihan mo, sinasabing pakitang tao lang. Pero tandaan mo, hindi kailanman natatalo ang totoo, lalo na kung malinis ang konsensya mo. Karma may take its time, pero sigurado yan, darating. Hindi mo kailangang gumanti o magpaliwanag sa lahat. Ang kailangan mo lang gawin ay ipagpatuloy ang pagiging totoo at mabuti, kahit maraming hindi nakakakita nun. Alam mo yung mga taong gustong pabagsakin ka? Sila rin yung unang matatauhan pag nakita nilang mas lalo kang umaangat. Kasi ang taong pinoprotektahan ng Diyos, kahit anong balak ng iba, laging babalik sa kanila ang sama ng loob na sila mismo ang itinanim. Sa buhay, hindi mo kontrolado kung anong sasabihin o iisipin ng iba tungkol sa'yo. Pero kontrolado mo kung paano ka tutugon. Pipiliin mo bang bumaba sa level nila o mas pipiliin mong manahimik at magtiwala sa timing ni Lord? Dahil ang katahimikan, minsan, yun ang pinakamalakas na sagot. Kaya sa susunod na maramdaman mong ginagawan ka ng masama, ngumiti ka lang. Hindi dahil okay lang sa'yo, kundi dahil alam mong may hustisyang hindi kailangang ipilit. Lahat ng masamang balak, babalik sa kanila, sa tamang oras, sa tamang paraan. Kanor Stories, maraming salamat.
Okay, sakit, kay hapdi nang biglang nasabi mo na hindi na ako ang laman ng puso mo. Ano ang nagawang pagkakamali sa'yo? Alam mo bang nasaktan ang damdamin ko?